Naantala ang biyahe sa eroplano nagnasa 700 pasahero dahil sa kanselasyon na dulot ng Bagyong Goring. Samantala, natenga rin ang transportasyon ng mga motorista dahil ilang kalsada pa rin sa mga apektadong lugar ang sarado. May ulat si Karen Villanda.
Mula Tuguegarao, 12 oras bumiyahe si Darren kasama ang kanyang mga pinsan pa Maynila. Dahil kanselado ang biyahe ng mga eroplano sa Tuguegarao, bunsod ng masungit na panahon dala ng bagyong Goring, nagbus na lang sila patungong Maynila. Makahabol lang sa kanilang flight na Manila-Puerto Princesa ngayong araw.
Siyempre, another gastos, pagod. Hindi naman namin pwedeng hindi ituloy kasi dito na kami lahat. Gumastos na kami, nakapag-leave na kami sa work, lahat po. Kailangan talaga namin ituloy yung biyahe namin ngayon.
Ilan lamang sina Darren sa nasa 700 pasahero na naapektuhan ng mga kanselasyon ng biyahe ng eroplano dulot ng bagyong Goring. Bukod sa Tuguegarao, kanselado rin ngayong araw ang biyaheng Manila-Laoag Manila, Manila-Cauayan Manila, Manila-Masbate Manila at Manila-Busuanga Manila. Ayon naman sa Civil Aviation Authority of the Philippines, inaasahang maibabalik na ang mga biyahe bukas sa mga apektadong airport dahil unti-unti nang gumaganda ang panahon.
Ang problema lang natin ngayon yung Basco dahil signal number 4, napakalakas daw ng hangin. So mag-update sa atin yung area managers kung ano yung sitwasyon. So far yun nga lang, malakas daw yung hangin. Sa amin po kasi pag ganyang mga dumarating yung mga bagyo, especially dyan sa norte na talagang regular na dumadaan ng bagyo dyan, meron na kaming procedure dyan. Unang-una yung Basco Batanes, puro bato naman yung terminal natin doon. At saka may boarding tayo, ginawa na nating accordion type para at least paghampas ng hangin, hindi mababasag yung salamin.
Bukod naman sa mga kanseladong flights, 7 kalsada rin ang sarado pa sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley at Western Visayas dahil sa pagbaha, pagguho ng lupa at pagkasira ng mga tulay. Limitado naman ang pagdaan sa ilang kalsada sa CAR, Region 1 at 4A. Pero 11 daan na ang muling nabuksan matapos malinis na ng Department of Public Works and Highways. Karen Villanda para sa Bayan.